Magandang hapon. Ako po si Val. October 4 po ngayon, alas 4:45 ng hapon, halos mag-alas 5 na. Nandito ako ngayon sa tuktok ng Tin Ping San. Ito ay isang maliit na burol dito sa Northern Territories, dito sa Hong Kong. Ito ay isang maliit na village malapit na sa China. Yun yung China border na ito. Nandito ako ngayon para mag-practice mag-mountain bike kasi nung COVID, nagkaroon ako ng isang bisikleta, hardtail. Tapos pumunta ako dito, sinubukan kong magbike. Mula noon, na-hook na ako, na-addict na ako. Siguro mga tatlong beses lang ako umakyat dito para magbike. Ngayon, may race, may karera itong November 3 yata, Sunday. Last day ng registration is mga third week yata ngayong buwan. Ngayon, nakalagay na dito. Nakita ko yung videos nila noon-noon pa bago COVID. Nagre-race sila dito. Meron kasing berms dyan. Ayan, nagkumarera yung mga magagaling na Pinoy dito sa Hong Kong. Yung mga magagaling mag-mountain bike. Ang ganda ng kuha nila dito sa berms. Kaso, nung nagkahilig na ako mag-mountain bike, yung mga berms naging ruts na. So, minsan ko lang talaga sinubukang bumaba. Hindi ko alam kung paano ko nagawa, pero hindi malinis yung pagbaba ko. Siyempre, bumaba ako. Ay, ibig ko sabihin, bumaba ako sa bike. Kasi nag-crash din ako. Tsaka ang lalim-lalim ng berms. Mahigit kalahati ng radius or mahigit yung radius ng front wheel ko kapag ka mahuhulog ako sa ruts. Kaya, siyempre, ayaw kong mabali yung bisikleta. Ayaw ko rin mabalian. Kaya, hindi ko ini-ensayo ang parte na to. Pero doon sa baba, yun lagi-lagi kong ginagawa. Ngayon, yung nakita ko yung ruta sa website ng race. Dito pala ang starting point, bababa dito. At ito yung parte na hindi ko talaga, yun nga, minsan ko lang sinubukan. Tapos inattempt ko ulit mga a few months ago yung stairs, kasi may stairs, hindi yung berms. At hindi ko kaya. Kaya kinakabahan ako. Ngayon, susubukan ko ngayong hapon, kung magawa ko, magre-register ako. Kung hindi, hindi lulunukin ko yung pride ko. Practice-practice muna. Para naman pagka sumali ako, eh, matatapos ko yung race. Kasi, syempre, isa sa goals na, ang objective ko kasi kung bakit ako nagma-mountain bike, para gumaling na mountain bike rider. Ang definition ko doon is, pwede akong kumarera at saka matatapos ko yung race.
Bonus na kung mag top 10 o mag top 5 kasi nakita, may napanood akong race dito dati, downhill. Nasa beginner level pero grabe kapag ka mag truck stand, parang diretso yung manubela, parang may humahawak sa kanya. Ang galing ng control niya. Nasa beginner level pa lang siya. Yun kasi, beginner ang classification nila kapag ka hindi pa nangangarera. At siguro yun, matagal nang nagbabike. Pero anyway, mga ganong klase siguro ang isasali din dito kasi <clears throat> medyo kailangan ng kaya mong i-control yung bike talaga. Siguro first 30 seconds kapag ka nalusutan ko ito, okay na ako kasi doon sa baba, kaya ko naman. So, ayun, papunta pa lang dito, kinakabahan na ako. Tapos medyo take time ako para magsimula kasi dito pa lang, medyo alanganin na ako. Siguro hindi ko alam kung i-specify nila yung bababaan or pwede ako dito. Dito mukhang madali-dali. May tumayo pa dun. So, yun, dadaan sa parang stairs, lupa. Diyan sa parte na yan, yan yung pinaka mahirap. Dito medyo nagagawa ko naman ng konti nung sinubukan ko noon. So, good luck sa atin. Sana magawa ko.